Yan mga pre, ito, Suzuki GD 110, no. Bali, ito nga pala, naka full wave na. At tinis na rin natin yan. Ito yung dalawang yellow wire. Yan. Ito yung galing dito sa baba mga pre. Ang problema nito, lumulubo yung baterya at nagiinit yung kanyang regulator mga pre. Yun lang ang sakit nito. <laughs> At tuturo ko sa inyo mga pre kung paano i-convert sa full wave charger yung mga ganitong ano, no. Ito siya, original to mga pre. Ayan, nagiinit pa nga. 5 wires din. At ang gagamitin natin, 5 wires din. Ito yung ginagamit natin kapag ka nagpo full wave tayo mga pre. <clears throat> Okay, tanggalin muna natin to, yung mga dugtong. Ayan mga pre, ito na. Tinanggal natin yung mga electrical tape, no. Itong dalawang yellow mga pre, sa ating stator sa stator do sa gawing kaliwa. Itong dalawang dilaw na to. Itong dalawang dilaw na to mga pre, dito natin naman ikakabit sa full wave charger natin itong pink at saka yellow mga pre. Yan. Tigisa sila dyan mga pre. Dapat may lagay natin parehas sa tigkabilaan sila. Okay, kabit na muna natin itong dalawang wire ng ating charger. Tapos dito sa ating harness ng motor, sa ating papuntang stator, dalawang yellow, tigisa sila. Okay, kabit natin. Ito na mga pre, yung kulay pink sa charger natin. Yan, nilagay natin sa yellow. Okay, yung isa naman ngayon, yung yellow sa yellow, yellow ng charger natin, tapos yellow ng harness ng ating motor. Yan. Ito na mga pre, yung charger natin, yung kulay yellow, nilagay natin sa kulay yellow. Kulay yellow. Next natin mga pre, itong ano, itong red mga pre ha. Ito yung sa charger natin, ito yung papuntang baterya. Ayan. Tapos dito naman sa harness ng ating motor, itong kulay red din mga pre. Red to red lang tayo. Okay, kabit natin to.
Ginagawa mo isa dyan eh.
Ang dami. Ay, ayan mga pre. Ayan, oh, red to red na lang tayo. Okay. Next natin, itong green mga pre ng ating charger. Ilalagay natin mga pre dito sa black na may lining na white. Ito naman yung ano, tawag dito, <laughs> ground ng ating motor, no, ng ating harness ito. Itong black na may lining na white, ito yung ground. Charger natin, kulay green. Ito mga pre, ayan, ikabit na natin yung green sa regulator natin. Tapos nilagay natin dito sa harness ng motor, black na may lining na ano, na white. Next natin mga pre, itong black. Lalagay natin mga pre dito sa kulay orange. Dito, itong kulay orange mga pre, ito yung accessories wire ng motor mga pre ha. Diyan natin siya ilalagay. Ayan.
Yan mga pre, kinabit ko na rin pala yung fuse at yung kulay black mga pre, nilagay natin sa accessories wire na, yung kulay orange. Okay na to mga pre, balutin na natin ang tape to at subukan na natin. Bali sinukat ko na nga rin pala yung kanyang baterya, 12.6 ang sukat natin, no, sa voltmeter. Okay, ayos na natin to, tipan na natin to at ibalik na natin. Ayan mga pre, tapos na yung ginawa natin. Ito nga pala, pakita ko na rin sa inyo. Hindi na mapaandar, dumudulas at wala na talaga. Nung napaandar nila ay na rin <laughs> humatak. Ayan, clutch lining, clutch hub, clutch wheel, palit. Ito kay paring Nelson, wirings, bubuhayin kasi renewan. Tapos ito yung ginawa natin, whole wave. Ayan o. Yun o.
Siksik pala yan.
Kasi, taas to kay kuya. <laughs> Overall din yung tangke. Ito kay kuya. Mga ilaw lang din, tapos shock.
Hindi, shock up lang, shock up.
Shock up. Headlight.
Eh, hindi, eh, ayos na. Stoplight lang, saka foot brake.
Stop light, okay. Tagas ah. Okay.
Target na yun eh.
155 na.
Hindi, o 2.5 lang yan.
125. Laki ng ulo ah. Laki ng head ah.
Pinalitan ko na.
Ah, pang 155 na. Ah, kaya malaki pa lang ang kanyang cylinder head.
Oo. Oo.
Ayan oh. Ayan mga pre, yun lang.
Pinalitan ko cylinder head.
<laughs> Ah, sige, sige.
<laughs> Nalosted kasi eh.
Plasos, mapanood kayo.
Yun. Shoutout sa mga customer natin, oh. Iyon, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Okay.